At yun na nga, Halloween na, so kailangan na natin ng kandila kasi magtitirik tayo para sa minamahal natin. Mamaya-maya na lang, November 1 na, lahat ng bahay, pati harapan ng pinto may kandila na. So anong ginawa ni NinongRufer? Bumili ng 2 box ng kandila, 8,000 piraso. Para saan? Ipamimigay natin sa mga kababayan natin dito sa lugar natin. Para hindi na sila bibili ng kandila. Alam nyo, grabe, hindi na nakuhaan yung iba. Lalo na yung doon sa UBL, yung ngiti ng mga tao, pati ng mga lola. Kasi pag abot mo ng kandila, libre na yung kandila. Ang saya-saya. Hindi mo na kailangan bumili bukas, matitirik mo na ang iyong mahal sa buhay. Yung iba halos isang bugkos ng kandila ang hawak sa kamay dahil ang mga bata natin, todo bigay. Bomba mo naman yan, kamayan mo yan, bebe. Tapos ayun na nga, inikot namin ng buong Southern at nagpatugtog at ng pasasalamat ni Papa. So ito nga pala ay galing sa NinongRufer TV at sa sarili kong bulsa. Libre to, hindi to kurap, hindi to kurakot. Ito'y may ginagawa. Hindi po kailangan ng pondo-pondo po ni NinongRufer TV yan. Kaya watch and watch po para bumalik naman yung kita. Joke, joke, joke. Tapos mag-follow ka na rin. Sama mo na rin yung mga kasama mo sa bahay para madami kayo. So nakakapagod nga guys kasi umikot kami buong UBL, buong Southern Heights. Inikot namin lahat. Alam nyo naman yung lugar namin, taas, baba. Parang spaghetti, pataas, tapos bumababa. Grabe yung patabaan natin, lalong nabawasan. Kasi nga puro pawis, pawis na pawis si Ninong. Diyos ko. Eh paano ba naman lakad, akyat, baba? Diyos ko mo na naman. Alam mo naman kasi dito guys sa lugar namin ay bundok to guys. So meron ditong taas, merong baba, gigilingan ka pataas, gigilingan ka pababa. So alam nyo na, ganito magtrabaho ang isang Ninong Rufer TV. Wala pa sa pwesto pero matik, nagseserbisyo agad. So ngayon nga, halos lahat, di man lahat, pasensya na sa mga hindi nakarinig nung tulog nung araw ng biyaya. Yung mga tulog nung oras ng daan namin. Bawi na lang next time. Pero grabe kasing pasalamat yung natanggap namin. Biruin mo, ay inaasahan lang namin kahit pumasok sa top 7. Pero top 3, goosebumps kaya. Yung halos lahat naririnig mo pangalan ni Papa, Rogelio Arandia. Pero syempre as always, hindi lahat masaya. Pero okay lang yon, ganun talaga. Kasi ang sabi ni ate, banda dun kay Lamao, huwag nyo kaming tirikan ng kandila. Hindi po kami nagtitirik, nagbibigay nga po kami ng pangtirik. Magtrabaho daw kami. Eto po, hindi pa po nakaupo, nagtatrabaho na po.
Yung kanina, habang
Yes, yes, yo.
Kanina, patatara ako, di sabi, sabay-sabay nagsalita sa cluster.
nagtatarak.
Rogelio Arandia. Nakakatayo sa goosebumps yun. Sabay-sabay yung buong cluster eh.
Ang Halos, kumbaga sabay-sabay yung mga ano.
Simula ano eh, 490 hanggang ano, sabay-sabay. 490 hanggang 498. Iisang boses na yung sinigaw.
Itong, ano, ang lupit.
Kaya nagulat din yung iba doon. Ano to? Ano to? Sabi ganun.
Hindi magkakaiba, no? Isang pangalan na.
Hindi, isang boses na lahat-lahat niya. Pati nga rin yung mga nagsasalita eh. Nanahimik konti eh.
681 votes. Arandia. 676 votes. Laurel Jocelyn.